Good day sa inyong lahat mga bugoy. Ayan, welcome na naman sa ating panibagong video. Ngayong araw nga mga bugoy ay meron tayo pupuntahang Unity Ride in collaboration with Team Otol and Team CFG. At syempre ito na din ang ating panghuling Unity Ride sa 2023. So bago tayo pumila dyan, magpagas muna tayo. Baka maubusan tayo mamaya. Dito ay nagantay ako, hindi naman matagal, pero sobrang tagal. Nang biglang sinabi ni Kuya na,
Oh shit! Oh shit!
One eternity later.
Ay, puta. Diyan ka pala. Mamaya kunin natin yung oil mo. Saan ka sasabay? Saan ka sasabay? Wala kang leaded dyan eh. Di na makapagpagas eh. Doon na tayo sa ano? Sa Shell or sa ano? Sa Phoenix.
Surprise, motherfucker.
Ayan, so kasama pala natin ngayon si Robin. Doon ako sasabay. Ha? Magpapagas muna tayo dito sa Shell. Kasi doon sa isa natin napuntahan kanina, walang gas. Bali, dito muna tayo. Pagas muna. So, sunod na lang tayo sa kanila mamaya kasi di tayo nakapagpagas kanina. Kasi naubusan doon sa kabila. Ito pa, marami pa. So, marami pa tayo. Tara, habol tayo sa kanila. Let's go!
One eternity later.
So ayun na nga mga bugoy, andito na tayo sa location ng ating charity. Ayan, so hanggang dito na lang tayo at hanggang dito na lang din tong video na to. Maraming salamat sa nakasama natin at sana makasama ko pa kayo sa susunod.